Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang Shadow DOM sa TypeScript. Ang Shadow DOM ay isa sa mga pangunahing bahagi ng web components. Lumilikha ito ng isang naka-encapsulate na DOM tree na naghihiwalay sa estilo at istruktura ng bahagi mula sa labas. Dito, magbibigay kami ng detalyadong paliwanag tungkol sa mga pangunahing kaalaman sa Shadow DOM hanggang sa mga praktikal nitong gamit, kasama ang mga halimbawa ng code na maaaring subukan. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Shadow DOM ay isang teknolohiya ng web standard na may mga sumusunod na katangian. Encapsulation. Inihihiwalay ng Shadow DOM ang panloob na istruktura ng DOM ng isang bahagi mula sa labas. Ang ibang estilo at script ay hindi nakikialam, na nagpapabuti sa muling paggamit. Malayang style scope. Ang mga estilo sa loob ng Shadow DOM ay hindi nakakaapekto sa panlabas na CSS. Gayun din, ang mga panlabas na estilo ay hindi nalalapat sa loob ng Shadow DOM. Hiwalay na DOM tree. Ang Shadow DOM ay umiiral bilang isang hiwalay na puno mula sa regular na DOM, na may limitadong pag-access mula sa parent DOM. Ang sumusunod na code ay ang unang halimbawa gamit ang Shadow DOM. Ipapakita ng browser ang asul na teksto, ito ay nasa loob ng Shadow DOM. Ang estilo ng tekstong ito ay hindi naaapektuhan ng panlabas na CSS. Upang magamit ang Shadow DOM, gaya ng ipinapakita sa code na ito, gamitin mo ang attach shadow na metodo sa JavaScript. Narito ang mga pangunahing hakbang. Paglikha ng mga custom na elemento. Ang custom element ay isang user-defined na tag na maaari mong likhain bukod sa mga karaniwang HTML tag. Sa hakbang na ito, lumikha ka ng isang class na nag-extend ng HTML element, gaya ng myElement na class, upang ihanda ang browser na kilalanin ito bilang bagong tag.
Sa pamamagitan ng pagrerehistro ng nilikhang klase gamit ang Custom Elements, Define, magagamit mo ito bilang custom na tag sa loob ng HTML. Pagkakabit ng Shadow DOM. Sa pagpapatupad ng this, attach shadow, sa loob ng custom element, maaaring kang lumikha ng Shadow DOM. Pagdaragdag ng HTML at CSS sa loob ng Shadow DOM. Sa loob ng Shadow DOM, maaari kang magtakda ng sarili mong istruktura ng HTML at mga estilo. Halimbawa, sa paglalagay ng HTML at CSS sa inner HTML, maaari mong gawin itong may sariling anyo at pag-uugali na hindi naaapektuhan ng panlabas na CSS o HTML. Pinapayagan ka nitong lumikha ng mga encapsulated na bahagi, components. Ang Shadow DOM ay may dalawang mode, open at closed. Open mode, ang shadow root na nakakabit sa Shadow DOM ay maaaring ma-access sa labas. Closed mode, ang shadow root na nakakabit sa Shadow DOM ay hindi maaaring ma-access sa labas. Nasa ibaba ang isang halimbawa ng code na nagpapakita ng mga pagkakaiba sa pagitan ng dalawang mode. Ang pagpili ng closed mode ay ginagawang hindi ma-access ang shadow root property. Gamit ang Shadow DOM, maaari mong ganap na i-encapsula ang mga estilo sa loob ng iyong mga component. Ang sumusunod na halimbawa ay nagpapakita ng paghihiwalay ng mga global na estilo at mga estilo sa loob ng Shadow DOM. Ang mga P na elemento sa loob ng Shadow DOM ay hindi naapektuhan ng mga global na estilo at may sariling natatanging mga estilo na inilalapat. Susunod, ipapakilala namin ang isang halimbawa ng paggawa ng custom tooltip gamit ang Shadow DOM.
Ang code na ito ay lumilikha ng isang custom tooltip at nagpapakita ng styled tooltip kapag naka-hover. Ang `Shadow DOM` ay isang mahalagang teknolohiya para sa mga web component, nagbibigay ito ng naiengkapsulang DOM at estilo. Dito, tinalakay namin ang mga pangunahing kaalaman sa `Shadow DOM`, ang paggamit nito, pagkakaiba sa mga mode, pag-enkapsula ng estilo, at mga praktikal na halimbawa. Sa paggamit ng mga ito, makakagawa ka ng mga reusable at matibay na component. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kita-kita tayo sa susunod na video. Mangyaring mag-subscribe at magbigay ng thumbs up.